Ba kung sino ang nanay ni Donny Pangilinan? Si Maricel Laxa pala. Kilala siya sa pag-arte sa mga pelikula at marami na rin siyang pinasayang mga manonood sa T V. Ang nakakatuwa pa, siya rin pala ang asawa ng motivational speaker na si Anthony Pangilinan. Kaya siguradong happy at inspired ang buhay niya tuwing nag-uusap sila. Ang saya-saya talaga ng pamilya Pangilinan. Madalas pong nagkwento si Donny tungkol sa malapit na relasyon nila ng kanyang ina. Tinatawag niya itong superhero at pinagmumulan ng kasiyahan at suporta. Abay si Maricel ang kanyang go-to na source of comfort and support. Parang siya yata ang number one fan ng sipag at dedikasyon ng ina niya sa pamilya. Napaka-inspirasyon naman talaga ng post ni Donny sa Instagram niya. Parang may hidden message na, boys date your mommies, na gustong ipahiwatig. Pero seriously, ang cute talaga ni Donny. Pinapakita niya yung pagmamahal at pagpapahalaga sa kanyang ina in a very creative way. Nako, grabe talaga si Donny. Ang gwapo-gwapo nga, parang binuhay siya ng mga Diyos ng kagwapuhan. Sobrang bait at sweet pa. Awat na. Donny oy, sobra-sobra na yung paghanga namin sa'yo. Hi, grabe ang appeal ni Donny. Parang may sariling gravitational pull. Pero teka lang, Donny, baka naman masyado kang magpa-charm. Baka maubos ang stock ng kilig sa buong mundo. Ang swerte naman ni Maricel, ang mommy ni Donny, parang winning the lotto. Jackpot talaga. Totoo nga naman. Bihirang mga anak na lalaki ang naglalaan ng oras para sa kanilang mga ina. Parang mga unicorn lang sila. Napakahirap hanapin. Pero may mga swerte talaga, tulad ni Maricel. Grabe, ang swerte niya sa mga anak niya, lalo na kay Donny. Iba ang pagpapalaki ni Maricel sa kanyang anak, kaya mga boys, date your mamas na rin para maging katulad ni Donny. Siguradong magiging proud at happy ang mga moms natin. Kayo ba? Kamusta naman ang bonding time nyo ng mommy mo? Sige na, maglaan kayo ng oras sa kanila at sa mga magulang nyo. Hindi sila magpapahuli sa forever eh. Tandaan lang, mga beshies, maglaan tayo ng oras para sa ating mga mahal sa buhay, lalo na sa ating mga magulang. Hindi kasi sila forever dito sa mundo, kaya dapat mag-invest tayo sa kanila. Dapat iparamdam natin ang pagmamahal natin sa kanila. Sabi nga, nasa huli ang pagsisisi, kaya wag nating sayangin ang pagkakataon na mahalin sila habang nandito pa sila. Kaya naman, sana maging inspirasyon si Donny at iba pang tulad niya sa ating lahat na alagaan at mahalin ang ating mga ina. Hindi lang sa mga espesyal na okasyon, kundi araw-araw, dahil sila ang tunay na superhero ng buhay natin. Maligayang dalawang libo't dalawampu't apat sa inyong lahat, mga beshies. Sana maging masaya, prosperous, at puno ng mga lol moments ang taon na ito. Cheers! Maligayang dalawang libo't dalawampu't apat sa inyong lahat, mga kaibigan. Wow! Ang bilis ng panahon. No, parang kailan lang twenty twenty, tapos biglang dalawang libo't dalawampu't apat na.